Okay, what's up? Nakakakilabot, nakakapanindig balahibo. Akalain niyo mga kaibigan, ngayon lang ako nakakita na after a tune-up game, mga kaibigan, eh, nagawa pa pong mag-motorcade. Naloko ka! Pakiusap lamang po ah, sa lahat po ng milyong-milyon na nag-abang, tingnan niyo po yung picture na yan mga kaibigan, hindi po mahulugang karayom. <laughs> Ano na? Di ba? John Riel, nagmo-motorcade kapag nanalo ng world title fight o kaya ng mga uh, naging Olympian ka, na nagka-medal ka. Pag tune up, hindi ka nagmo-motorcade. <laughs> Love trip talaga kayo. Okay, o, tingnan mo tuloy. Grabe yung tao, men. Parang ano, yung pista ng Nazareno, men. Grabe, nagkakagulo. <laughs> Ah, ano na na, di ba? Ano ng balita? Nilangaw daw kayo. At ang narinig pa namin, eh ayaw daw kayo mismo ng mga taga inyo. Oh, man! Di ba? At uh, syempre, yung ginawa mo kay uh, Attorney uh, Edward Ligas ay uh, irereklamo ka sa Games and Amusements Board, irereklamo ka sa Japan Boxing Commission, pati mga politiko dyan sa lugar ninyo, ipapaabot ni Attorney Edward Ligas. Nagkamali ka ng binangga, John Riel. <laughs> Motorcade o walang tao. <laughs> Di ba? Wala ba kasing ni isa man sa inyo ang nagturo sa inyo o nag-advise man lang, ah, Dol, ba't tayo magmo-motorcade, Dol? Wala na, non-title bout naman to, Tol. Ano lang, tune up lang to. Ba't tayo magmo-motorcade, Tol? Olympian ka ba? Nanalo ka ba ng medal? O kaya meron ka ba mga international competition na merong mga prestige na pinaglalabanan, medal man yan o title? Ah, wala man, ano lang, tune up lang yun, tune up. Ay, motorcade ta! <laughs> Love trip ka talaga, boy. Love trip ka talaga. Pero syempre, mga kaibigan, nandito tayo ngayon, di ba? Nag, ano lang tayo, nag, uh, uh, unwind lang tayo. Nandito tayo sa isang hotel, mga kaibigan. Tour ko lang kayo, tour ko lang kayo, mga kaibigan. Syempre, ayan, oh. Ayan, oh, nandyan si Billy, oh. Ayan, relax, relax na relax. At nandito lang tayo, guys. Diba? Oh, ano? Oh. Ayan lang, oh. Oh, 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 di ba? Oh, walang iiyak. Dahan-dahan lang. <laughs> Okay, comment down below. Ano pong magsas- masasabi nyo dito sa magkapatid na Casimero na nag-motorcade pa kayo, nagawa nyo pa <laughs> mag-motorcade talaga. Na tune-up fight lang naman nilabanan ninyo, nalaglag pa yung phone ko. Oh. Ngayon lang ako nakita ng tune-up game tapos nag-motorcade. Oh, at ang nakakatawa, nilangaw. <laughs> Comment down below. SilverVoice T V. Ah.